Isang mapagpalang araw na naman po sa ating lahat, mga backyard farming. Sa araw na po ito ay babahagi po namin sa inyo ay ang patungkol po sa aming pakain sa aming napiling inahing baboy. At ito na po ang azolla pagkalipas po ng 5 araw. Medyo dumami na po siya ng konti. Pero sabi po ng mga expert na nag-aazolla ay 2 weeks pa po talaga bago talagang malago na ang azolla pond. Ang ibabahagi po namin sa inyo ngayon ay yung pong pakain po sa aming napiling inahing baboy. Dahil po mahal po talaga ang feeds ngayon. Kailangan pong maghigpit ng sinturon at magtipid-tipid. Siya po ngayon ay sinasanay na namin na kumain po ng ipa ng palay. At haluan po namin na ngayon ng yung dahon po ng o yung puno po ng gabi. At ngayon pong umaga na to, maghahanap nga po kami dito sa bundok ng gabi. Tapos po kung meron kaming madaanan ng mga kahoy, isasabay na lang din po namin yun para meron din po kami maiuwing pang gatong o pang luto po sa aming abuhan. At meron nga po pala kami nadaanan dito na mga pwedeng iuwi dun sa bahay na ginamit na pinagkoprahan ng niyog. Ito pong mga kawayan na to ay mapakinabangan po namin sa paggawa po ng gapangan ng ampalaya pag kami po ay nagtanim muli. Ito po hindi naman na nila gagamitin at matagal po ulit sila bago magkopra, mga 3 buwan. Kaya mabubulok lang po ito dito at hindi na ito mapapakinabangan. Kami na lang po ang gagamit. At kami po ay patuloy ulit sa paghahanap ng gabi. Ngunit parang wala kaming makita dito. Hanap po ulit kami sa ibang lugar. Baka meron po dito sa may pababa. Pero matarik po ang daanan dito at madulas dahil katatapos lang po ng ulan. At meron na nga po kami nakitang gabi dito sa pababa. Kami na lang po ay mag-iingat sa pababa dahil madulas po. Dahil dito pong sa babang lugar na to ay kadikit na po to ng sapa po. Kaya matubig po sa lugar na to. Kaya nabubuhay yung mga gabi po dito.
Itong gabi po ay isa lang naman po sa alternatibo na pakain po sa mga baboy. Pero meron pa rin pong iba na pwedeng gamitin katulad po ng mga saging na saba, kalabasa, pero lulutuin po yung kalabasa. Katulad nga po nito, yung gabi lulutuin din po. At saka yung po yung mga mais, maganda po yun kasi pampabigat. Pero sa mga patabaing baboy po yun po pwede. Sa mga gagawing inahin po, yun yung mga ito, yung mga dahon ng gabi, puno ng gabi, yung kalabasa, tsaka po yung mga gulay na mga tira-tira po sa palengke na mga dahon ng mga gulay po na pinagtanggalan nila. Kung pwede nga pong, kung makakarating ay kung meron nga po kaming paglalagyan ng mga gulay na yun ay pwede po kami makahingi sa palengke. Pero wala po kasing sidecar yung aming motor kaya hindi po kami makakuha noon sa palengke. Kaya dito na lang po sa bundok kami naghahanap po ng alternatibong pakain po sa aming gagawing inahing baboy. At ayan na nga po, malapit na siyang matapos sa pagkuha niya ng mga dahon ng gabi. Ito po ay iaakyat na para makauwi na rin po kami at makaprepare po ng pagkain ng baboy. Pero po itong aming kinuha ay bali parang advance na po ito. Dahil meron na po kami nakahanda ron para po pagdating namin ay meron na kaming pakain sa kanya. At ito pong kinuha namin ng ngayon na ipe-prepare ngayon ay pambukas naman po ito. Para bukas na naman po kami kukuha ng para sa kinabukasan na naman po uli. At tayo na po at kami uuwi na. Ito po ay medyo mabigat-bigat din po ang aking dala. Nagulat nga ako dahil akala ko magaan lang po ito dahil mga kawayan lang po ito na nabiyak na. Nagulat lang po talaga dahil mararamdaman mo pa rin po ang bigat ng dala kahit na nabiyak na siya at nainitan na ng apoy. Akala ko nga ay talagang magaan na. Kaya ipinasa ko na nga po ang dala kong sako para mapwersa ko po ang paghawak nito at hindi masyado masaktan ng aking balikat. At ayan po, nakarating na po kami dito sa aming tahanan. At kami naman po uli ay magpapakain po ng baboy. Papakita po namin sa inyo yung nagawa na po na may niluto na dahon ng gabi at puno ng gabi na hinaluan po ng ipa ng palay.
At ito na po yung aming naihanda kagabi para po meron na po kaming gagamitin ngayong araw na ito na pakain sa kanya. Yan po yung sinaing po na, ay niluto po na ipa ng palay na may dahon po ng gabi at saka puno ng gabi. Ito naman po ay may hahalo pa rin po kami na feeds yan para hindi naman po mawala pa rin yung kanyang pagtaba dahil going to 3 months pa lang din po ito at bata pa siya. Sinasanay lang po namin para pagkadating niya ng 4 months or 5 months ay hindi na po kami magbibigay sa kanya ng feeds. Yung pure na ipa na lang po ng palay at saka yung mga pangdagdag po na mga gulay-gulay. Kaya po kami naghahalo ng feeds sa kanyang pagkain po ay kailangan po kasi niyang ma-reach ang 100 kilograms or 120 kilograms bago po siya mabulugan. Kaya po magbibigay pa rin kami para po ma-reach niya po yung kanyang timbang pagdating po ng 8 months. Kasi po sa 8 months pwede na po siyang pabulugan. At ito naman po yung gagawin sa nakuha namin pong gabi ay ganyan lang po, tatadtarin lang po ito at pakukuluan para kinabukasan naman po ito gagamitin. Talaga nag-a-advance lang po kami para hindi po kami mawawalan ng pakain sa kanya araw-araw. At kung nakaabot ka naman po sa bahagi ng video na ito, kami po ay hihiling sa inyo ng tulong na pasubscribe naman po ang aming channel upang lumago pa po ang channel namin na ito. Ito po ay malaking tulong po sa amin. Pati na rin po ang inyong mga like, comment, and share dahil po mahalaga po sa amin ang inyong mga komento. At iyan po, natapos na po ang paghihiwa at pwede na po iyan lutuin. At iyan po, ilalagay na po dito sa aming kaldero. Wala po kasi kaming malaki-laki. Ito na po ang pinakamalaki naming kaldero na ginagamit. Mas maganda po sana kung meron pang mas malaki-laking kaldero para marami po talaga kaming mai-prepare. At pagkatapos po niyan ay yan po ay hugasan na at isasalang na po dun sa abuhan para mapalambot na po ang mga gabi na ito.
At ganyan po, pagka napalambot na po ang mga gabi sa kaldero, ito naman po ay lalagyan po ng ipa ng palay upang mag-combine po silang dalawa at maluto rin po yung ipa ng palay para po madoble po yung volume po ng ipa ng palay. Ito po kasi ay mas makakatipid po dahil dadami po yung ipa ng palay na inilagay natin dyan. Ito po ay isang mga pamamaraan po para po matipid ang ating pakain sa ating mga alagang baboy. Patabain man o inahing baboy po. Pero kung patabain po ang papakainin nito, mas maganda po kung lalagyan po ng mais at saka nung kalabasa po, para po talaga ay bumigat yung patabaing baboy. At ayan po, pagka lumamig na, ganyan po ang magiging itsura katulad ng pinakita ko kanina. Yan naman po ay talagang gustong gusto po ng ating baboy. At dito lang po magtatapos ang video na ito. Salamat po sa inyong panonood at happy farming po sa ating lahat.